Masusubukan ang galing ng tinaguriang the greatest hitman of all time. Dahil sa chapter na to ay makakaharap ni Taro Sakamoto ang magkakambal na serial killer na nagtatangkang patayin ang babaeng galing sa isang sikat na pamilyang triad. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa at simulan na natin ang chapter 4 ng Sakamoto Days. Sa pagsisimula ng chapter ay makikita itong sina Sakamoto at Shin na nag-iikot sa Nikita Chinatown. Habang naghahanap sila ng pasalubong para sa anak na si Hana at asawang si Aoi, eh hindi rin pinalampas ng ating bida na bumili ng paborito niyang Divine Pork Buns. Mula sa taas ng kinatatayo ng dalawa ay may isang babae ang bigla na lang tumalon at sakto nga din ang bagsak nito kay Sakamoto. Agad namang sinalo ng ating bida etong babae na to at binitawan niya ang supot ng tinapay na ikinagulat naman ni Shin dahil sa natapon niya ito. Habang abala ang dalawa sa tinapay, ang siya namang pagsulpot ng dalawang lalaki na humahabol sa misteryosong babae. Dito ay pinakilala ang babaeng to bilang si Lu Xiaotan. Agad namang pumorma si Lu upang labanan ang mga humahabol, subalit hindi nito namalayan ang pagsulpot ng kalbong ito at na-armlock nga etong braso ng babae habang ang isa naman ay naglabas ng kutsilyo na akmang sasaksakin na nga etong si Lu. Dito nga ay makikita ang pagpigil ng ating bidang tabachoy sa lalaki gamit lamang ang tong at nagawa pa nitong baliin yung kutsilyo. Habang etong si Shin naman ay nagawang hatawin sa ulo yung kalbong nakahawak kay Lu. Naglabas naman ng baril yung isang lalaki, ngunit mabilis din naman itong inatake ni Lu gamit ang tai chi. Napabilib nga dito si Shin sa misteryosong babae, ngunit bigla namang nagsulputan ng iba pang mga kalalakihan na kasama ng mga humahabol kay Lu. Dali-dali namang nagtakbuhan ang tatlo at makikitang pasan-pasan ni Sakamoto etong si Lu habang patuloy naman sa pagrereklamo etong si Shin dahil napapadalas nga daw ang pagkakasangkot nila sa gulo netong si Sakamoto. Sa kabilang dako naman dito sa baluarte ni Wang, ang Danshokai chairman ay galit na galit nga ito dahil sa balitang dala ng mga tauhan niya sa pagkakatakas nilo sa kanila. Hindi nga ito makapaniwala na sa pagkakataon na to ay natakasan na naman sila ng nag-iisa na lang na angkan sa triad. Sa patuloy na pagpapaliwanag ng lalaking ito ay bigla na lang humiwalay yung ulo nito sa katawan niya dahil sa ginawang ito ni BACHO, ang nakababatang kambal nitong si SON HEE. Sinabi nga dito ng chairman na si Wang sa magkapatid na kailangan niya nga daw makuha yung susi kay Lu sapagkat napaka-importante nga daw ng susi na yon upang mapamahalaan ang Chinese black market sa hinaharap. Humirit naman dito si BACHO at nagtanong kung allowed nga ba silang tapusin ang sino mga hadlang sa kanila na siya namang sinang-ayunan nitong si SON HEE. Sa kabilang dako naman, habang patalon-talon sa rooftop ang tatlo, eh gulat na gulat nga itong si Shin sa nalaman na etong si Lu ay isang anak ng tanyag na Triad family. Na itanong pa nito kung bakit nga ba daw hinahabol si Lu ng mga lalaking yon. Ipinakita naman ni Lu ang isang susi at sinabi niyang eto nga daw ang pakay ng mga yon sa kanya. Ang susi nga daw na to ay naglalaman ng nakatagong kayamanan ng kanilang pamilya at ipinagkatiwala nga daw ito ng mga magulang niya sa kanya.
Sinabi naman ni Shin na bakit hindi na nga lang daw ibigay ni Lu yung susi sapagkat hindi nga daw worth it na ipagpalit yung buhay niya para sa isang susi lang na siya namang hindi sinang-ayunan ni Lu. Dahil ayon sa kanya, ang susi nga daw na to ay pinotektahan ng mga magulang niya kapalit ang kanilang mga buhay. Kaya naman kung hindi niya nga ito iingatan ay hindi niya kakayaning harapin ang mga magulang niya sa kabilang buhay. Sa kauna-unahang pagkakataon, pagkatapos ng mga narinig ng ating bida kay Lu, ay naitanong nito kung totoong pinaslang nga ba daw yung mga magulang niya. Sumagot naman si Lu at sinabing labas na nga daw sila sa bagay na yon. At pagkatapos ay humingi ito ng paumanhin sa pagkakadamay nila sa problema niya. Kaya naman dito ay sinabi niya na pwede na nga daw silang kumalas at iwanan na siya. Bigla namang napahinto si Sakamoto sabay hatak sa apron netong si Shin. At agad naman itong napatanong kung marunong nga ba daw gumawa ng pork buns etong si Lu na siya namang ipinagtaka nito dahil sa napaka-irrelevant ng tanong na yon. Sinabi naman ni Lu na of course marunong nga daw siya dahil tinuruan nga daw siya ng tatay niya. Nang makuha na ni Sakamoto ang sagot galing kay Lu, sinabi niyang ipopospon nga daw muna nila ang paghahanap ng stocks para sa tindahan nila at uunahin muna nilang tulungan etong si Lu sa problema nito. Naitanong naman ni Shin kung seryoso nga ba daw si Sakamoto na harapin yung problema na to. Malakas nga daw ang pakiramdam ni Shin na yung mga lalaking kinasangkutan ni Lu ay isang malaking problema nga daw. Nakipag-deal naman si Sakamoto kay Lu na kung sakaling matapos nga daw sila sa problema nito, ay etong si Lu na nga daw ang gagawa ng pork bun sa convenience store niya. Nablangko naman yung ekspresyon ng mukha ni Lu sa sinabi niyo ni Sakamoto. Dito ay mapapansin na may kakaibang naramdaman si Shin at pagkatapos ay biglang sumulpot etong si Kalbo at isang matinding tadyak sa mukha ang nasalo ng ating bida. Makikita nga ditong tumilapon si Sakamoto at talaga namang wasak yung bahagi ng building kung saan siya tumalsik. Halata naman sa mukha nitong sina Shin at Lu ang pag-aalala, lalo pat napakadali lang natadyakan ng matindi ang greatest hitman of all time. Sinabi naman dito ni Sonny sa kapatid na Kalbo na walang style nga daw etong si BACHO sa pag-atake. Sumagot naman etong si Kalbo sa kapatid na Longhair na tumahimik na nga lang daw ito dahil walang style-style nga daw sa kanya. Ang kinakailangan niya nga lang daw gawin ay hanapin ang target at patayin ang mga ito. Huwag na nga din daw mag-alala etong si Son HEE dahil maya-maya lang ay maaari niya nga daw ayusan yung mga labi nitong magiging mga biktima niya. Sa mga narinig ni Shin ay napatanong ito kay Lu kung sino nga ba daw ang dalawang to. Sinabi naman ni Lu na eto nga daw ay sina Son HEE at BACHO, ang magkakambal na assassins. Pumapas lang nga daw ang mga ito ng may bayad at talagang libangan nga din daw nila ang pumatay. Ngunit nakakadiri nga din daw ang mga ito dahil iniuuwi nga daw nila ang mga ulo ng kanilang mga biktima para gawing modelo sa pagdodrawing. Dahil nga sa narinig ng magkambal sa sinabi ni Lu ay sinabi ni BACHO sa kapatid na hindi niya alam na sobrang sikat pala nilang dalawa. Agad namang binara ni Son HEE etong si BACHO at sinabing tumigil nga daw ito sapagkat hindi nga daw nakakatuwa yung sitwasyon. Ang mga assassins nga daw na katulad nila ay dapat ay sikreto ang mga pagkakakilanlan. Bigla namang sinugod ni Shin etong si Son HEE, ngunit sobrang dali lang napigilan ni Longhair yung suntok ni Shin gamit ang isang kamay lang.
Naitanong nga dito ni Son Hee na kung galit nga ba daw etong si Shin dahil sa pagkakapatay ni Bacho sa matabang kasama nila. Kampante namang sinabi ni Shin na ano nga ba daw ang pinagsasasabi nito. Kung hindi nga doon nila kilala etong si Sakamoto eh nangangahulugan lang na isang erang amateur na assassin lang ang mga ito. Sa kabilang banda naman ay biglang nawala sa harapan ni Lu etong si Bacho at makikita ang mabilis na pagsulpot nito sa likod niya. At nang akma na nitong tatagain yung likod ni Lu, dito nga ay bigla namang sumulpot etong si Sakamoto at isang napakatinding ganti na pag-atake ni Taba ang siyang tumama sa likod ng ulo ni Bacho. Nagulat naman dito si Son Hee sa tindi ng tinamo ng kapatid at hindi ito makapaniwala na buhay pa nga yung matabang lalaki. Dito sa pinakahuling panel ng chapter na to ay halatang nag-i-stretching pa lang ang greatest hitman of all time. At sinabi din nito kay Lu na siguro ay masarap nga din daw ang sweet bean buns at dito na nagtapos yung chapter na to. Bali mga idol ay dapat nyong abangan yung chapter 5 dahil nagsisimula pa lang tayo sa magandang parte ng kwento dito sa manga ng Sakamoto Days. Para din pala mahabol nyo yung kwento ng series na to, eh panoorin nyo din yung chapters 1 to 3 na makikita nyo sa dulo ng video na to. At dito ko na muna tatapusin to at magkita-kita tayo sa susunod na video. Bye-bye!